Siguro. Ay, may dumaan.
Michael.
Oo, mamaya kita rin ako.
Nakita mo? Nakita mo? May dumaan, no?
Tara na.
Uy, gitna ako ah.
Dahil hindi ako ngayon Nakakamera.
Ay, ayoko. Parang tanga naman
Hindi natin napakita sa kanina. Pero, uy, no, wala, namatay. Namatay. Totoo ba? Full charge pa to?
Ayoko na yata ah. Ako lang mag-isa dito eh.
Na nalungkot tuloy si tatay.
Oh, give me
Uy, wait mo lang eh.
Saan ba? Wala na, gagi.
Dahil kumanat angatan.
Mama! Kasi ba't ang iwan kayo?
Hindi ka namin iniiwan.
Kasmile! Welcome to Contento Halloween Special! So yung mga smile, as of now, nandito tayo ngayon sa Olongapo City Memorial Park. So we're having our Contento Halloween Special here. And kasama natin yung mga ating mga kasmile na sa likod. Pakita mo sila, pakita mo sila, pakita mo! Woo! So yun mga kasmile, no, meron tayong gagawing challenge dito at meron tayong two teams na gagawin yung mga challenge natin. Ang first team natin ay ang Team Al!
Hello mga kasmile! Kami ang Team Upland! Hey!
So yung mga smile, dahil tapos na magpakilala ang Team Al ngayon, magpapakilala naman natin ang Team Renante!
Hello mga kasmile! So we are the second group and we are the Team Lowland!
So explain na natin mga kasmile yung pinaka-rules ng game. All team members must always be together. So bawal kayo maghiwa-hiwalay. Kasi nga 'di ba sinabi ko kanina, may hahanapin kayo. Then yung number two, before nyo hanapin siya, kailangan i-explore nyo muna yung place. And number three, syempre respect nyo yung cemetery. And number four, enjoy nyo yung challenge. We have the one thing na kailangan nyong hanapin, pero mahanap nyo lang siya pag nagawa nyo yung tatlong challenges na yon. Actually, sa challenge three, dun nyo malalaman kung ano yung papagawa talaga namin. And yun na yung, pag nahanap nyo yun, kayo na yung winner. Na-explain ko lang dito sa memorial yung mga places nila dito. So, we have garden area with the grass, then family estate. Then dun sa kabila is tinatawag nilang Memorial Court Garden. So, sa likod natin, tinatawag po siyang Eternal Estate. So yun, so yun guys, familiar na, familiar na lahat sa places dito sa memorial. So we will start the challenge.
Um, Heavenly Father, nagpapasalamat po kami sa gabi ito na meron kami at na ligtas po kami lahat. Nagpapasalamat po kami sa mga blessings at tanggap po namin at hiniling ko po, Heavenly Father, na i-bless niyo po itong ang aming gagawin na maging safe kami at wala pong mangyaring anuman na hindi namin inaasahan. At i-guide niyo po kami na magawa po itong challenge na to ng successful at Ang lahat iniwan namin sa Panginoon Jesus Christ. Amen.
Amen.
Ready, ready mga smile. Good luck, good luck guys. Good luck smile. Contento Halloween. Let's go.
Let's go!
Ay.
Let's go!
Read.
Wait lang, may, may binigay.
So yun na mga ka-smile. <laughs> Tignan natin sino mananalo sa kanila. Ayun na, binabasa na nila. Binabasa na nila. Nasisilaw na ako sa ilaw pero yun. Good luck.
Magkanto.
Gago.
Basahin maigi. Maghanap ng dalawang lapida na ipinangako namatay noong year nineteen sixty-six.
Pinanganak ko namatay ng nineteen sixty-six.
Namatay, di ba?
Wala naman na buhay dito.
Ito muna.
Tayo hanapin natin yan.
Alam mo, yung kakapatalo natin, katangahan natin.
Diba? Halika na. <laughs> Challenge two, feeling ko, pagdating natin dun, dun naman tayo sa kabila, hahanapin natin yung tinago nila. Ang pinakamahirap na taguan is yung unang-una, yung pinakamadali yung isa, hindi nila hahanapan.
Months lang siya.
Huwag kami Dolores.
<laughs>
Huwag kami Dolores. Huwag na.
Ano ito mo yung flashlight anong ilog? Anong year? nineteen ninety, ninety-nine, twenty-four. Kita yung sobre sir o pag dumaan. Na nalungkot tuloy si tatay. <laughs>
Dito may tago yung ibaan. Ay, may pala ka! Putang ina. Kasi, may proud.
Both teams have their own tactics kung paano nila gagawin ang first challenge. Pero mas magiging pahirap ng pahirap nilang ma-encounter ang mga next challenges natin dito sa Contento Halloween Special. And before that, let me explain first kung anong tawag sa mga places dito sa Olongapo Memorial Park.
So yun mga ka-smile, no? On this part, we call it the garden area kasi syempre, kita nyo, more on mga grass yung mga nandito and mostly per lot, kung makikita natin isang ganun is per lot, is usually nilalagyan nila siya ng two press bodies. And eto, eto, itong part na to, no, nakikita nyo to sa may bungad, ito yung more or less mga ano na to, matatagal na, mga pioneers din also yung mga nandito.
Ilan ba tayo? Ay, lima tayo. Ay, ano?
Magi, magi.
<laughs> Si Sir Andrew naiwan, oh.
Yung daw pinela. Ano tayo mabagal? Ginagawa natin, yung moment natin.
Tapos wala pa lang sixty-six dito, no? Tara na.
Uy, gitna ako ah.
Daniel, hindi ako ngayon bida.
Ay, ayoko.
Ako yung nakakamera.
Parang tanga naman to.
Ay, oh.
Buksan niyo kaya baka may ano sa ilalim.
sixty-one. <laughs> Buhay pa to. Bakit nandito na to? Buhay pa to. <coughs> Buhay pa siya.
Ay, kawawa naman siya.
Hala, hindi na binibisita.
Hmm?
Naging puno na siya. Eh, ayoko.
Palaka, palat ako. Hindi ko takot sa ano, palaka ka takot rin.
Hindi ko ba, meron ka taob. Uy, wait nga lang eh. Parang naman itong mga to. Putang ina nyo.
Ang O A mo naman Hindi ka naman iniiwan.
Kasi ba't ang iwan kayo?
Bawal yun.
Inikot ba talaga niya to? Baka
Kaya, baka wala naman talaga ha. Huwag niyo kayo ano, Dolores.
fifty-six. Yung next challenge daw, tatapusin yung tiles. <laughs>
Pero parang wala namang clue yung basahin maigi.
Sorry, patingin kasi, pero kasi medyo ano siya eh. Kasi ang ikli ng, ang liit ng words na parang meron siyang ibang ano.
Baka naman may clue dyan, te.
Ah, baka maliit yung ano, yung lapida. Baka maliit yung museleo.
Jasper naman eh.
Saan?
Ito, ito, ito. nineteen sixty-six. Feeling ko yung isa nasa malapit kasi ang layo natin.
Dalawa daw.
Dalawa, isa pa na lang. Ayan! Ito yung isa.
Yan, ito isa.
Po, overtime. Found. Hindi, may gout po.
Saan po? Alright!
Ano ko ba yung, yung gout?
nineteen sixty-six. nineteen sixty-six. Uh, ayun na, check nyo, check nyo yung challenge to dun.
Kulumban daw.
Doon sa ano? Lalabas kami?
Columbarium.
Ay, sa dulo.
Totoo ba?
Hindi, heaven ano yun?
May columbarium sa apartment eh.
So yun mga smile, on this part naman, we call it the eternal state. Usually, compared dun sa family estate na talagang it depends sa mga lot owners, yung mga gustong, yung design na gusto nila sa mausoleo. Pero this part kasi, talagang uniform na. Isa lang yung klase ng uh, mausoleo nila. Pero it depends pa rin sa lots na binili nila. Pero usually, yan nga, nakikita natin, talagang tulad nito medyo mas malaki compared sa iba. Pero ang pinagkaiba lang nito ng eternal state dun sa family estate is talagang, ayan, pare-parehas na.
Balik na, balik na tayo dun.
Huwag ako mag-isa.
Ano, balita, balita. Uy, sa isang lugar lang? Yeah. Nice. Okay.
Find the next challenge at Columbarium. What the fuck?
Doon!
Where's
Saan yun?
Doon
Kulumban pa?
Columbarium.
Doon yun, te. Columbarium. Ay, magturo-turo. Turo mo na lang. D J.
Columbarium sa dulo, di ba?
One. Tama ba yung pinupuntahan natin?
Kasi ito, Payo Estate.
O, di ba? O, di ba? Hindi nila alam kung nasaan yung columbarium. Team two, Team one. Wala sila dyan.
Ito po, ito. Wala naman. Balik tayo siguro. Ihanap tayo ibang columbarium.
So yun mga smile, nandito tayo ngayon sa Columbarium, the all-new Columbarium here sa Olongapo Memorial Park. And ayan, so yun, sa mga gustong maglagay ng mga, mga urn ng mga loved ones nila, ayan, sobrang available pa dito sa mga slots na yun. And I think parang pwede rin siyang pasukan ng tatlong urn per slot, ayan. Available pa, sobrang dami pang available dito sa columbarium nila. Ayun, if ever guys na may mga urns kayo sa homes nyo, it's better na i-put nyo siya talaga sa pinaka-place kung saan talaga magle-laid ng rest. Nahanap nyo mga ka-slime, mga ka-smile?
Tinanggal yata nila eh.
Ha? Ah?
Walang challenge na nakadikit doon. Nakatago.
Dahil that's the bonery, hindi siya columbarium.
Ah.
Let's go, let's go, let's go sa bonery. Wala kayong nakikita nagvo-vlog? Nagvo-vlog ng sementeryo na ganito, nag-e-explain? Wala. Kami lang. Kaya nagdala tayo ng malakas na ilaw para hindi tayo kabahan ngayong gabi. <laughs> Isang patay, isang patay na ilaw, isang patay na ilaw. Oh, wala. Di kami natatakot. Pero joke lang, open mo lang.
So, madilim na po.
Ito ang magbibro.
Pangarap ko maging vlogger dati. Ito na pala yung katuparan nun. Sa sementeryo nga lang.
Skincare by Jen.
Doon yun eh.
Doon nga, saan?
Sa pinaka, ano, papasok.
Doon nga yung columbarium.
Oh, di doon tayo pumunta. Labas muna tayo.
Hindi, dito na.
Wala naman daanan dito. Pumunta doon.
Hi guys, nakaikot na kami.
Saan bang columbarium?
So yung mga smile on this part, makita natin yung bonery. Yan, tinatawag itong bonery. And mostly kayo, katulad kanina, narito sila, akala nila ito yung columbarium. Pero it's, it is the bonery. Usually, on one slot, three bones yung nakalagay dyan. Oh, di ba maliwanag dito? Hindi sila matatakot. On this part naman, they call it the T-Towers. It's like ano, parang apartment type yung tawag nila. Because alam mo na kung paano sa apartment, di ba? And nalalagay dito is one press body lang yung nalalagay nila. In one slot. And ayun, rest in peace po.
Para hindi nila makikita.
Hanapin ang apat na letters para makabuo ng one word. Ginagawa ng kabilang team sa kanilang estate. Contento Halloween Special.
O yun, yun, yun nga, yung kanina. Yung sinasabi niya.
Guys, bilis, bilis, bilis dito guys.
Paano yung mga tinago namin?
Sabi rito, hanapin ang apat na letters para makabuo ng one word na, na tinago ng kabilang team sa kanilang estate.
Saan ba estate nila kanina?
Doon, sa pinasukan natin kanina.
So yung mga smile, on this part, they call it Serenity Estate. And ayun, mostly same lang din siya ni Eternity Estate. Pero ito kasi medyo mas latest siya. Di natin napakita sa kanina. Pero, uy, no, wala, namatay, namatay. Totoo ba?
Isa lang yung bar na natanggal.
Hala.
Tapos biglang namatay.
Gagi.
Ano? Si battery.
Full charge pa to?
Mm. Last check ko kanina, isang bar lang yung natanggal.
Pero yun nga, yung katulad sa kanina, ay sa kanina, sa, sa Eternal State, usually kasi sa mga mausoleus dito, sa Eternal State kasi, yung may bone box kasi na nilalagay dito. Dito naman sa Serenity Estates, nilalagay nila yung bone box nila dito sa may chair, sa ilalim ng chair. Yun lang yung pinagkaiba nila.
Feeling ko dito, mag-start na tayo dito. Kasi ito, start na to ng Eternal eh. Bawal daw po.
So Yuri.
Mm. Siyempre, oh, di ba?
Galing mo naman. Ganun sila magtago.
Ayun nga, Jay.
Mm. Just got up. Ang mahalaga, hindi natin kasama si Daniel. Nakakakita kasi si Daniel, di ba? <laughs> Eh, may naglabas na kamay, no?
Yung isa kasi, kakadating pa lang nila dun eh.
Sa columbarium?
Andun sa ano, Serenity Estate.
Ah.
Sa second challenge.
Oh, pinatay niya daw kasi yung ilaw dun eh.
Hinangin yun, malakas yung hangin.
Hinangin daw, hinangin.
Hindi aabot ng dulo sila, Mike. Siyempre isipin ni Marcus. Pwede dyan or four. Diba?
Hindi, ilalaban ni Andrew Abad.
Hindi. Wala, wala. Dito, doon. Nakacheck na namin lahat yan. Kiel.
Nakakatakot ba? Nakakatakot ba? Hindi naman.
Wala na yung takot. Hindi na nakakatakot talaga dahil. Nakakapagod.
Kanina yung magaling doon, diba? Gumaling na kalalakad.
Mukhang nawala na yung mga takot ah.
Pagod na kami.
Pagod na.
Wala, saan sila naglalagay?
So hindi nila mahanap. Miski isang letra wala pa si... Ba't ka nagpapatugtog dyan, Jasper? Ayaw na mag-overthink. <laughs> Pag may nahanap kayong isa, balik na kayo. Tapos kung alam nyo na buuin yung word, balik na kayo doon.
Ayun!
Ang galing mo. Ikaw rin. Ikaw rin yung nakahanap ng isa.
Thank you.
Galing sila sa loob, di ba?
Saan loob?
Doon kanina, sa pinanggalingan namin.
May mga tarpaulin ba doon?
Andito. Ay, baka nandun lang.
July.
July, Pwede tatlo na lang.
July nga,
Okay lang ba na hulaan lang namin?
O, ano yung word?
July?
Okay, balik na ulit doon sa Recent Christ. Wala pa sila nakuha.
Ayan, oh, may nagchat-chat na. Saan kayo nagtago? Sabihin niyo na pagod na kami. Wala kami mahanap ni isa. <laughs>
Time check po, eleven seven.
Pagod.
Nilagay lang namin sa kandila doon. Kayo ano?
O, may nahanap na kayo. O, anong guess?
Love.
July!
Wala, July yung answer.
Wala, nakakatakot sa memorial, nakakapagod.
Find the box inside the family estate with the final clue.
Sama-sama kami.
Hindi, pero yung pinaka-twist doon, yung both leaders lang yung papasok.
Ayun!
Good luck na! Ay, galingan mo ha. Go!
So yung mga smile ngayon, nandito tayo ngayon sa tinatawag na family estate. Ayan. Mostly yan yung mga mausoleos na their own designs kumbaga because this one is built parang around nineteen eighties or nineteen nineties. Privilege ng mga lot owners na sila mismo yung magpapagawa ng mausoleos nila here. Unlike dun sa mga other na estates is talagang uniform na lahat ng design. Pero mostly, ito talaga yung mga pinakamalaking lots. Nandun na yung last clue. Tapos sabay-sabay na kayong maghanap.
Huwag ka muna magsalita, nakagulat.
Ay wow, nakatakot nga.
Alam mo saan sila matatakot? Saan? Sa aso. Maraming aso dyan eh.
Jasper, may nakita ka ba?
Nakakatakot dito.
Basta po ano po, um, malapit lang po yun. Naka, medyo nakatabon po siya konti ng damo.
Ang daming damo dito eh.
Mga damo-damo po sa gilid.
Bungad lang ba?
Wala daw dyan, wala daw dyan. Pasok daw, pasok.
Ano bang clue ng box nakatago sa damo? May kulay ba to?
Nakatago sa mama mo. Sa papa mo. Medyo magkalayo po yung dalawa at nasa gitna po sila malapit.
Paano gitna? Gitna as in gitnang gitna o gitna malapit dito sa atin?
Hindi nagsasalita si Jasper.
Kung nandiyan dyan ka pa ba o kinain ka na ng white lady? Jasper, pinipindot yung gilid pag nagsalita.
Naghahanap ako maayos.
Mga clue.
Ayun, may aso.
Lapit kayo yung team niya para hindi makita kabila.
Nahanap niya na.
Hanapin ang lapida na may pangalang The Legends sa garden area. Dito yun. Dito yun. Then, ah, dyan sa garden niya yan. Dito. Sige. Mag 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 isa.
So yun ang mga kasmile, oh. Konti-konti na nila hinahanap. Yung kabilang team, hindi to pa. Hindi nila makita. Si Jasper, di sumasagot ah.
Jasper, bilisan mo dyan, nauuna na sila. Sa gitna daw, kulay black yung box nakita ko sa kanila. Pareho lang daw yung lagayan yung pasinundun sa Rinante.
Ayoko na yata ah. Ako lang mag-isa dito eh.
Kasi sana tinignan mo na siya, sa gitna ba? Gitna daw.
Dikit ba yun?
Tignan mo daw yung gitna. Bermuda daw.
Tulong na.
Bermuda daw, papunta na ako dyan.
Tulong.
Ano ba to? Wala bang palatandaan to? Wala palatandaan?
Isa yung gitna. Hindi ko kabisado ito eh.
Doon siya sa bandang ano tumatakbo kanina, kaya baka doon.
Sa mga ganun daw. Sa
Ganyan ang palatandaan, malapit sa puno, mga ganon. Ang clue ng group two, malapit sa krus.
Aaron, walang ano? Clue? Kung saan banda?
Malapit sa krus ang clue.
Hindi ako naniniwala sa'yo, Sir Al.
Aaron to.
Hindi kaya sa mga ganun, malapit sa mga musileo.
Paging Jasper, nagkita na ba kayo?
Oo. Mga ganun.
Kita niyo na ba?
Naidelia! <laughs> Say present when I call your name.
Delia!
<laughs>
Ako to, yung apo mo.
Hindi niya nga rin makita eh.
Tumakbo kasi ako kanina bigla eh.
Aaron, bagong libing lang ba to? Hinahanap namin?
Bahala kayo dyan. Ilagay. Hindi mo na rin alam.
Alright.
Nakita niyo na ba?
Secret.
Ay, talaga? Ay, talaga?
PEPSI PALOMA pala si Delia.
Oh?
PEPSI PALOMA pala si Delia.
Hindi ko niya rin. Ay, oo nga.
Papunta ako kay Lolo. Sabi ko, Ah, doon nga.
Asan lolo mo? Ah, doon.
Si, si Bakla, umentry naman.
Na.
Sabi niya, dito si PEPSI PALOMA, oh, tignan mo. Tara to best. <laughs> Sabi ganun. Shout out kay Lolo ko. Shout out kay Lolo. Kasi talagang suko na kami. Daming pangalan, day. Sino ba yung Delia? Diba? Sabi ko, punta na lang kay Lolo. Bugsh. Tandem kami ni Ex. Ayun.
Ay, ex mo siya.
Tandem kami ni Ex.
Sabi niya, ano sabi niya?
Tapos bilang chismosa, chumika siya. Dito nakalibing si PEPSI PALOMA. Che, pagpunta namin dahil, ay! Delia Smith. Siya kami dahil gumangat angatan. Umangat ganun.
Pati yung tattoo, pakita yung tattoo.
Wag na.
Pakita. Show it! Show it! Show!
Mag-show.
Oh, hindi.
Diba uso dati yung mga Mga bomba movies, mga bomba movies, ganyan.
bomba.
Tsaka bata pa siya nun. And up to this day naman, hindi pa sure yung issue.
issue.
So wala naman tayong karapatan doon sabihin kung ano nangyari, kung ito ba talaga or ano. We just hope that PEPSI PALOMA is nasa good hands na.
Ah, uh, si PEPSI PALOMA kasi is from Manila talaga. Hindi ko alam kung paano siya napunta sa Olongapo. Then yun nga, nag siya due to family problems sa pera and something. So wala talagang sureness about dun sa issue. Pero kinlear nga nung manager daw na parang earning naman ng good money si Pepsi before siya nag Pero, and ayun, yun lang naman guys. Si Pepsi Paloma is one of the famous celebrities na nakalibing dito sa Olongapo Memorial Park.
Um, Heavenly Father, nagpapasalamat po ulit kami sa gabing ito na natawas po kami ng masaya at uh, wala pong nasaktan. Nagpapasalamat din po kami sa uh, binigyan niyo po sa amin opportunity na makilala po si Delia Smith and natutunan po namin yung history niya, and I hope na masaya po siya ngayon, and uh, sana po wag po makalimutan niya kanyang mga naiwan dito po sa lupa. At natin namin sa Jesus Christ. Amen.
Amen.
Parang nakilala mo.
<laughs> Sabi ko, sabi
Na-meet niya. Meet and
Nakilala bakla! Nakilala mo kami.
So yun mga kasmile, tapos na ang Contento Halloween special natin and the winner is Team Lowland.
Lolo energy.
Kayo, kamusta? Anong nangyari? Ba't, ano, ba't malungkot kayo?
Hindi naman.
Ay, tumatawa si T K. Ulitin.
Madilim. Namiss ko si Pepsi Paloma.
Okay, so yung winner, bigyan natin yung prize. Overnight stay sa Breeze Mountain Resort for five packs.
Papayagan mo yung jowa mo?
Uy, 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 tayo may nag, may, ano.
Papayagan mo yung jowa mo?
Hindi.
Uy, hindi.
Ay, okay lang kasi for five packs lang.
Nananawagan po ako sa may-ari ng Breeze Resort. Napakaganda dyan sa Breeze. Baka naman lahat na lang kami isama dyan.
Ay, pwede, pwede. Sa ano natin, consolation. Ay!
Condolence prize.
Uy.
Hindi mo rin mahanap yung bag. Tago-tago ko eh. Hindi mo nahanap.
And gift voucher from <laughs> Pares sa Kanto ni Juan.
Mas masarap.
So yun mga smile, special thanks lang sa Olongapo Memorial Park kay Tito Arnold Escalon and Tita Lai. And special thanks to Breeze Mountain Resort and Paresan sa Kanto ni Juan. And mga smile!
And that's it mga kasmile! See ya!
Okay.